Yung pagdagsa po ng mga dumadalaw sa puntod ng mga mahal sa buhay sa Bacolod Roman Catholic Cemetery ay uh, matumal pa rin po yung mga dumadalaw, no, yung bilang ng mga dumadalaw sa sementeryo. Kasama natin sa balita si Radyoman Albert Giner ng R M N Bacolod.
Apat na araw na lang bago ang undas, pero malakalaka pa rin ang mga dumadalaw sa puntod ng kanilang mga mahal sa buhay sa Bacolod Roman Catholic Cemetery, ang isa sa pinakamalaking public cemetery sa lungsod. Ito'y batay mismo sa obserbasyon ni Teresita Gaurino, ang caretaker ng sementeryo, sa interview ng R M N D Y H B Bacolod. Ayon sa kanya, may pangilan-ngilan na rin na dumadalaw para maglinis ng nitso ng kanilang mga mahal sa buhay. Ayon sa kanya, sa ngayon, bukas ang sementeryo alas otso ng umaga hanggang alas sais ng gabi. Pero sa araw mismo ng undas, ito ay binibigyan konsiderasyon hanggang alas diyes ng gabi. Panawagan pa nito sa mga may libing sa sementeryo na pumunta na mas maaga bago ang araw mismo ng undas para maiwasan ang pagsikip ng tao sa sementeryo. Sa araw mismo ng undas, isang misa ang isasagawa at kasunod nito ang pagbindisyon sa mga nitso. Mula sa R M N Bacolod, para sa Alaala twenty twenty-five Special Coverage, Radyoman Albert Giner, TatakRMN.